Hindi siyempre magiging kumpleto ang ating kwentong Japan kapag hindi natin binanggit o ikinuwento sa inyo ang aking araw-araw, particularly yung mga eksena sa umaga. Like today, bago umalis kapatid sa kanyang trabaho, pinagluto muna niya tayo ng isa nating paborito na alam kung alam niya na paborito ko kaya nagluto siya, ang menudo. Malungkot daw ang Japan. Siguro depende sa lifestyle. Siguro depende rin sa iyong personalidad, sa iyong preferences. So, kanya-kanya tayo. Ah, teka. Although talagang maikukumpara mo sa Pilipinas, syempre sa iyong lugar na pinagmulan, na teka, mas tahimik ka to, parang nakakabing katahimikan, parang malungkot. Pero magmamamalungkot ka ba kung may pera kang pang-shopping at pampasyal at pambili ng mga pasalubong? Syempre hindi. Tapos ang dami mong kakwentuhang Pilipino. Ang dami mong mga kembot kasama ang mga kaibigan mo. Diba? So, malulungkot ka pa ba nun? Syempre yung merong, merong bahagi ng kalungkutan na innate sa ating bawat puso, may kasama man tayo o wala. At hindi na maaalis yun. Pero sa pangkalahatan, nakasalalay ang kalungkutan at kaligayahan sa kung ano yung ating pananaw ukol dito. Sabi nga, kumbaga sa Ingles, happiness and loneliness are influenced by a combination of factors including social and relationship quality, socioeconomic status, physical and mental health, and psychological elements. Factors like income, employment, gaya ng sabi ko, and living situation also play significant roles. Huwag yung kung wala lang tayo nakikita nag, mga kapitbahay, walang nagtatakbuhan, walang ingay, wala kang makakwentuhan, eh, kalungkutan na yun. Hindi, oy. Ako nga eh. The more na mas peaceful yung environment, the more na ako lang, the more na parang mas masaya within. <laughs> Diba? Ikaw ba? Sa sumunod na araw, hindi pa rin nagpakabog si kapatid sa pagbibigay sa akin ng gusto ko. Ito naman ang sweet and sour o escabeche. Umalis na sila sa trabaho, so magsasarili tayo. Si kapatid ay nagluto nito kagabi. Sinitin na lang natin. So yun, usually, hindi mag-isa lang tayo dito naiiwanan. Alas singko umaalis. Alas sais yata umaalis sa Suichi. Tapos si Meldy ay mga eight thirty yata. Ayan. So basically tayo lang talaga dito.
Okay. Buti na rin, taga ano siya, nag uh, olive oil. So may nagamit tayo. Meron pa ba rin? Wala na extra virgin. Eto, okay na daw. Okay. So almusal na tayo. This is day three na pagpunta natin dito sa Japan. Basically, parang nasayang yung day two ko dahil sobrang panic tayo sa paghanap ng ating ng MacBook Air thirteen inches early two thousand fifteen charger. Kasi parang iba siya sa mga kasalukuyang ginagamit. So nag, bago ko naisipan yung online, ay gabi na. So, nag, naghanap muna ako ng pwede na, na mag, ay nako, maya-maya na. Kain muna tayo. Lalamig ang pagkain. So, ito escabeche ni kapatid, and then eggs, and then may sausage pa silang tira. And then may isang sausage ako nakita, siguro kinain nila kagabi. Hindi na natin ininit. Plus, itong, ka, itong, anong tawag dito? Ah, uh, kalamismis. Kasi nasanay ko kumakain ito sa Thailand at hindi ako makakain sa Pilipinas because iba yung lasa. Dito kasing fresh nung sa Thailand, kasing lutong, yan yung binili kong lalagyan o meron pang shell. Ano bang tawag dyan? So, fresh. Fresh na fresh. <laughs> And then, walang patis akong makita. So, ito na lang. Meron silang bagoong. Kain na tayo. Hmm. At, ay, nakalimutan ko uminom ng ano. Uminom ng tubig. Kasi sa Pilipinas, umiinom muna ako ng isang basong tubig na maligamgam bago kumain. Sarap. Namiss ko to.
Saan ba ako titingin? Sarap. Hmm. Kain kayo, anong almusal nyo? Yan, layo ng bahay natin eh, sa, sa bayan. Tapos walk. Eh, halos dalawang kilometro din. Kulang-kulang dalawang kilometro. Ang medyo mahirap dito, yung pabalik. Because paakyat nga to. So, pagod ka na ng isang kilometrong mahigit sa paglalakad, yung pinaka-final lap, kumbaga sa running, sa mga athletics, tennis, ay yung pataas na hanggang dito sa bahay. Na mga ilan doon, mga five hundred meters din siguro. Ayun. Pero syempre maganda sa kalusugan natin. Naman. Tapusin ko lang ito, saka na tayo magkwentuhan. Doon, sa bandaron. Itadakimasu. Nahulihan dapat kanina yun. <laughs> Hmm. Ang linis-linis, diba? At, yan, persimmon, no? Diba? Walang kumukuha. Eh, abot na abot yan, oh. <laughs> So, gayon din eh. Walang mga mandurugas. <laughs> Bihirang-bihira siguro nga. Okay, kaya pati kanal, oh. Wala nga tubig, pero wala rin naman basura. Oh, diba? Bongga. O, say, ang ibig sabihin niyan, welcome Robert, ang ganda-ganda mo. Char.
Parang nagbibilang sila na dumadaan. Siguro parang survey. Ano bang tawag sa ganun? Parang statistics from statistics office? Siguro. So, ganun talaga ang trabaho, di ba? Kita nyo, walang usapan, walang kwentuhan na, ay, Mare, ano, ilan na bilang mo diyan? Walang, ilan, walang ganun-ganun. <laughs> Tahimik sila. <coughs> Kasi doon sila nakapwesto, doon lang. Naghiwalay. Doon pala. Sunod tayo sa kanilang ano, regulasyon. Ayan o, may, may daanan dito, may pedestrian crossing. So, dito tayo. O, di ba kandidato yan? So, ganyan kalinis ang kandidatuhan dito. May kanya ka. Ewan ko na kung ba't napahiwalay yun. Alam ko sama-sama sila lagi eh. Baka naman nagkakamali ako. Baka naman hindi kandidato. Baka yun na yung ano, kapitan dito. Oh, mga basura. Alam ko saan ilalagay. Di ba? <sighs> Ayan, o, lalagyan ng bike, bike shelter. Shal. Oh. Di ba? <laughs> Ang linis, ano? Oh. Ayun, ay mga basura pa. Oh. Oh. Yun pa, oh. Oh. Di ba? Anong hindi mo mamahalin ang Japan? Ah. Ay. Oh. <laughs> Galit na galit. fifteen minutes na naglalakad pa rin tayo. So, ma- bagamat malayo, edi makakatulong sa ating health. Di ba may exercise tayo? Okay, so hanggang dito na lang muna tayo. Hindi ko naman nakisasama sa loob ha, para bonggang-bonggang solid na solid na buong-buong isang vlog yung ating pagrampa dyan sa second-hand shop na yan. Okay? Okay, salamat sa inyong paghahatid. Hanggang sa susunod. Bye!